Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mayroon pa rin nga na pong problema ngayon ang kupunan ng Phoenix Suns kay Kevin Durant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga na po ngayong literal na Big 4 na tutulong kay Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Kasunod nga po mga katrops ng nakakadismayang pagkakalaglag ng Phoenix Suns sa first round ng Western Conference Playoffs, ay inayos na nga po agad ng kanilang front office ang kanilang problema at ang kakulangan last season sa pamamagitan ng pagkuha nila ng kanilang pinakabagong point guard. Kaya maging ang dating superstar nga po ng Suns at ngayon NBA analyst na si Charles Barkley ay natuwa rin naman sa ginawa ng kanilang former team. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po niya naiiwasan na pagdudahan ang Phoenix Suns, gayong hanggang ngayon ay hindi pa rin nga po niya nalalaman kung sino sa kanilang leader ng kanilang kupunan. Katulad nga po ng napansin niya ng nakaraang season, nakita nga po niya na mas gusto lamang ni Kevin Durant na maglaro ng basketball at ayaw nga po niya na maging leader ng Suns. Ni hindi rin naman nga po ito isang vocal na player o leader na siyang kinakailangan ngayon ng kanilang team para makakuha na nga po sila ng kampiyonato sa darating na bagong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na po ngayong literal na Big 4 na tutulong kay Anthony Davis sa Los Angeles Lakers. Marami pa rin nga po mga katrops na mga NBA analyst ngayon ang nagdududa sa gagamiting bagong game plan next season ni Coach JJ Redick na pagpapabalik nila kay Anthony Davis sa kanyang orihinal na posisyon na power forward at paggamit nga po nila ng bagong Twin Tower sa kanilang lineup dahil posible nga po na mag-backfire ito at mas lalong bumagal ang kanilang opensa at depensa. Subalit wala rin naman nga na po ditong dapat ipag-alala ang kanilang mga fans, gayong kahit man nga po wala sa kanila ngayon si Christian Wood, ay meron na nga po ngayong kasalukuyang apat na 7-footer na tutulong kay Anthony Davis sa ilalim ng basket at sa kanilang frontcourt. Kasama na nga po dyan si Jaxson Hayes na mahusay rin naman pagdating sa rebounding, depensa at pagtatala ng puntos gamit ang kanyang athleticism. Susundan na rin naman nga po siya dito ni Christian Koloko na isang defensive-minded na player na merong dissenting shooting. Hindi rin naman nga po dito mawawala si Kyler Kelly na isang legit na shot blocker at higit sa lahat si Colin Castleton na isang modern center na merong soft touch sa ilalim ng basket. At sa kabila nga po ng kanilang tangkad ay meron na rin naman nga po itong mabilis at maliksing galaw sa loob ng court, kaya sigurado nga po na hindi babagal ang kanilang opensa at depensa at mabibigyan nga po nila ng oportunidad si Anthony Davis na makapag-focus ng husto sa pagtatala ng puntos sa kanilang opensa at mas matutulungan nga po niya ngayon ang kanyang mga teammate pagdating sa depensa gamit ang kanyang shot blocking ability.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.